Hindi pa napapawi ang Idol Fever, mapa-Pilipinas man o Amerika. Hati pa rin ang opinyon ng maraming taga-Amerika sa resulta ng kompetisyon. At mula sa Los Angeles, California, nakatutok live si Pia Arcangel. Pia.
Vicky, usap-usapan pa rin nga hanggang ngayon dito sa Los Angeles, California ang naging resulta ng American Idol Season eleven finale kahapon.
Laman ng mga dyaryo ang pagkakapanalo ni Phillip Phillips. Sa pahayagang U S A Today, inilarawan ang twenty-one anyos na si Phillips bilang guitarist from Georgia na tumalo sa anilay sixteen-year-old balladeer na si Jessica Sanchez. Sa ilang international entertainment websites, kasama rin sa top stories ang pagkapanalo ni Phillip. Pero malimit rin ang pagbanggit sa naging duet nina Jessica at Jennifer Holliday. Dahil siya ang nanalo, usap-usapan ngayon si Phillip Phillips at ang kanyang victory sa American Idol. Marami rin siyang T V at radio guestings at hot topics sa mga talk show. May mga nagsasabi na karapat-dapat ang kanyang pagkapanalo, pero may mga nagsasabi din na si Jessica dapat ang nanalo.
Yeah, she's, she's doing media right now.
Ang Phil-Am singer na si A J Rafael, hindi pa rin daw makapaniwala na hindi nakuha ni Jessica ang titulong bagong American Idol. Bago pa sumali sa A I, nakasama na raw ni A J si Jessica sa isang show ng YouTube Singers sa Washington, D C. Ang ina pa raw ni Jessica ang humiling kay A J noon na isama ang kanyang anak sa kanilang mga performance.
When I found out, it was tough. I tweeted right away. I was like, I'm never watching this show again. I was like, <laughs> I can't believe America did it again. Another guy on his guitar. Jessica's gonna be fine. Of course. She's gonna have an amazing career.
Bukod sa kanyang talento, napabilib din si A J sa ilang katangian ni Jessica na maituturing daw na Pinoy na Pinoy.
There's just that sense of family, you know, that is in every Filipino. And I think, I think that's what shows most in her, 'cause she is really, she really believes in her mom, and her mom believes in her. You know, they have this great connection.
Malayo na raw ang narating ni Jessica mula nang una silang magkakilala. Ilang taon na ang nakalilipas. At kahit hindi siya ang bagong American Idol, tiwala si A J na magiging matagumpay ang singing career ni Jessica.
Ngayong weekend, Vicky, ay nakatakda namang mag-perform sa Washington, D C si Jessica Sanchez. Ito ay para sa isang Memorial Day concert na gaganapin sa Capitol Lawn. At uh, nakatakda siyang mag-perform kasama ng ilang bigating artists tulad ni Natalie Cole at Daughtry na isa ring American Idol alumnus. At uh, inaasang kakantahan niya ang U S National Anthem na Star Spangled Banner, pati na rin ang kantang The Prayer. Vicky?
Sige, maraming salamat sa iyo, Pia Arcangel.